Araw-araw, libo-libong T N V S drivers ang nasa kalsada. Ang ibig sabihin ng T N V S ay Transport Network Vehicle Service. Ang mga pribadong sasakyan na ginagamit para sa ride-hailing apps tulad ng Grab, Joyride o TokTokGo. Iba ito sa tradisyonal na taxi dahil hindi sila naghihintay sa kalsada. Pre-arrange ang biyahe gamit ang mobile app. May fixed fare o tinatantyang pamasahe bago pa magsimula ang biyahe. Para sa maraming Pilipino, ang pagiging T N V S driver ay isang paraan ng hanap buhay. Madalas bilang sideline o full-time income. Pero dahil hindi sila protektado tulad ng regular na transport operators, mas vulnerable sila sa krimen, pagnanakaw at karahasan. Lalo na kung gabi ang biyahe o kung hindi ligtas ang lugar. Akala natin simpleng trabaho, pero sa likod ng bawat pick-up, may peligro. Bakit? Hindi nila kilala ang pasahero. Hindi rin nila alam kung anong klaseng mga tao ito. Basta may booking, may presyo. Pero ang booking na ito ang manipis na pagitan ng kanilang buhay at ng kamatayan. This is not just a news story. This is a reality. This is the story of Raymond Cabrera. Na sa totoo lang, isa lang siya sa mga T N V S driver na matapos i-book, biglang nawala at nang makita, wala nang buhay.
In the shadows truth will rise, in whispers and bloodstained lies. From east to west the secrets unfold. TrueCrimeAsia, the stories told. Real stories, real crimes. This is TrueCrimeAsia.
Linggo, May eighteen, twenty twenty-five, isang araw na tulad ng dati. Mainit, matao, abala ang lungsod. Sa Parañaque City, isang T N V S booking ang tinanggap ni Raymond Cabrera. Makikita sa C C T V footage, tatlong lalaki ang sumakay sa likod ng sasakyan. Ayon sa ulat, hindi kasama ang taong mismong nag-book kay Raymond. Tahimik, walang kaguluhan. Pero ay hindi alam si Raymond.
Ayon sa tala ng app, ang ruta ng biyahe ay patungong Bacoor, Cavite. Pero ilang minuto matapos umalis ang sasakyan, bumalik ito sa parehong lugar kung saan sila unang nagkita. Sa footage, makikitang may kinuha ang isa sa mga lalaki sa gilid ng pader. Isang bagay na hanggang ngayon ay hindi pa tukoy. Pero hinihinalang iyon ang ginamit sa krimen. Walang sigawan, walang habulan. Isang tahimik na paggalaw. Pero sa loob ng sasakyan, may malagim na istorya ang nangyayari. Iyon na ang huling beses na nakita si Raymond Cabrera ng buhay. Wala nang paramdam sa pamilya. Wala nang update sa app. At simula noon, hindi na siya nakita. Ilang araw matapos ang pagkawala ni Raymond, isang tip ang natanggap ng mga otoridad. Sa Valenzuela City natagpuan ang kanyang sasakyan, sa tapat ng isang kilalang convenience store. Abandonado, tahimik. Walang katawan pero may bakas ng dugo. Sa loob nito, ang video na naglalaman ng kwento ng gabing mawala si Raymond. Ang dashcam ang nag-iisang saksi sa huling biyahe. Nang suriin ito ng pulisya, unti-unting nasagot ang mga katanungan. Ayon sa pulisya, sumakay ang tatlo sa Parañaque para magpahatid sa Bacoor, Cavite. Ngunit pagdating doon, pinaikot-ikot lang ng tatlo ang driver hanggang sa hinold up nila ito. Dahil sa laki at tikas ng katawan ni Raymond ay nahirapan silang awatin ito sa panlalaban, kung kaya't nasaksak nila ito hanggang sa
Mo itong isang cellphone niya. Ay, walang password. Kaya target yung puso. Ay, hindi ko makuha. Tuluyan nyo na. Papatayin ka na namin.
matapos makita ang iniwang sasakyan ni Raymond sa Valenzuela City, agad itong sinuri ng mga investigador. Pero hindi lang sa loob ng sasakyan nakuha ang lead. Sa C C T V footage mula sa isang katapat na establishmento, isang bagong anggulo ng kwento ang lumitaw. Sa video, makikitang bumili pa ng pagkain ang dalawa sa mga sospek. Tila walang bakas ng takot, walang pagmamadali. Normal lang ang kilos nila. Pero hindi nila alam, nakitang-kita na ang mga mukha nila sa kamera. Ginamit ng pulisya ang kuha sa C C T V para i-blast sa media. Mabilis itong kumalat sa social media, balita at barangay networks. Dala ng kawalan ng pag-asa at pagkaubos ng oras, nagdesisyon ng pamilya na mag-alok ng pabuyang isandaang libong piso para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon kung sino ang mga lalaking ito at nasaan si Raymond.
Isang desperadong panawagan mula sa pamilyang hindi malaman kung buhay pa ba ang mahal nila o kung kailangan na nilang tanggapin ang pinakamalupit na katotohanan.
Maawa naman po kayo. Sabihin niyo naman po sa akin kung saan po niyo po dinala yung asawa ko. Kung buhay po po siya, please lang, huwag niyo po siyang saktan. Tapos kung anong ginawa niyo po sa kanyang masama, sabihin niyo na lang po sa akin kung saan ko po siya matatagpuan po. Para naman po maasikaso ko po siya ng maayos.
July ten, twenty twenty-five, ipinalabas sa media ang tatlong sospek sa Manila City Hall, kasama si Mayor Francisco Isko Domagoso. Ayon kay Yorme, unang sumuko ang mga sospek sa kanilang barangay chairman sa Tondo at dinala sa kanyang opisina. Ang presscon ay puno ng tanong, pero kakaunti ang sagot. Isang linya lang, walang paliwanag, walang detalye. Habang pinapanood ng pamilya ni Raymond ang press conference, tuluyan nang nabasag ang pag-asa. Ang mga lalaking ito, sila ang huling taong nakita kasama si Raymond at sila rin ang pinakahuling pag-asa ng kasagutan. Pero sa halip na linaw, kaguluhan at sakit pa ang iniwan. Nasaan ang katawan? Ano ang totoo? At bakit hanggang ngayon wala pa ring malinaw na kasagutan? July eleven, twenty twenty-five, pagkatapos ng ginawang press con, agad na tinurn over ang mga sospek sa N B I. Sa isang silid nito, sa presensya ng kanilang mga abogado, pumirma sila ng sinumpaang salaysay. Kasama dito ang pagsasabi kung nasaan ang bangkay ni Raymond Cabrera. Agad-agad mula Maynila, bumiyahe ang mga otoridad papuntang Barangay Batitang, Zaragoza, Nueva Ecija, kasama ang pamilya ni Raymond, kasama ang mga sospek. Tahimik, walang umiimik, mabigat ang bawat galaw. Sa isang tahimik na bahagi ng damuhan, doon tumigil ang isa sa mga sospek. Tumingin sa lupa, tumingin sa mga opisyal, at marahan niyang itinuro ang isang uwang sa halamanan. Sa ilalim ng tuyong damo, ang katawan halos nakalimutan na ng mundo ay naroon. Halos naaagnas na. Agad itong kinilala ng pamilya sa pamamagitan ng mga suot na sapatos at damit, pati ang bakal sa balikat at ang mat ng kanyang sasakyan na ginawang pambalot ng katawan ay nakuha rin. Unti-unting kinuha sa halamanan ang bangkay niya. Sa wakas, uuwi na si Raymond.
Ang National Bureau of Investigation ay opisyal na magsasampa ng kasong murder laban sa tatlong suspek. Ang ebidensya, dashcam footages, C C T V recordings, sinumpaang salaysay, at higit sa lahat, ang katawan ni Raymond mismo. Paano pa sila magtatrabaho kung sa bawat biyahe palaging may kasamang peligro? Kahit ilang T N V S driver pa ang masaktan, kahit ilang pamilya pa ang mawala ng ama, anak o asawa, mananatili silang nandyan. Magdadrive pa rin. Sasagutin pa rin ang bawat booking, kahit gabi, kahit malayo, kahit delikado. Hindi dahil gusto nilang ipahamak ang sarili, kundi dahil ito lang ang alam nilang paraan para buhayin ang pamilya. Hindi ito simpleng hanap buhay. Ito ay sakripisyo. Para po sa lahat ng pampasaherong sasakyan sa Pilipinas, bus, jeep, taxi, T N V S drivers, ingat po kayo. Ito po ang TrueCrimeAsia. Maraming salamat po.
Natagpuan ang bangkay ng nawawalang T N V S driver sa isang bakante at masukal na lote sa Zaragoza, Nueva Ecija.